Hello guys, for today's video ay nandito tayo ngayon sa Sopot. Nandito tayo ngayon sa mga bentahan ng mga sasakyan, no? Oh, itong ganitong sasakyan. Ito, Mercedes-Benz. nine thousand four hundred euro. Oh. Ang daming mga nagbebenta ng mga sasakyan dito, oh. Kaya kung gusto niyo bumili ng mga second hand na sasakyan, pumunta kayo sa Sopot. Yung ganito, Volkswagen, two thousand seven hundred euro. two thousand seven model. three hundred thousand kilometers na ang tinakbo. Itong mga magagandang sasakyan, no? Yung Mini. Mini, five thousand seven hundred euro. two thousand nine model. one hundred twelve thousand kilometers na ang tinakbo. Ganda, oh. Ayun, ganda. Kung mapera lang ako, oh, bibilhin ko na to. Yan guys. Titingnan natin tong Ford. Para siyang Ford Focus or Fiesta. Oh, Focus nga. one point six T D C I. seven thousand euro. two thousand thirteen model. At one hundred forty-three thousand kilometers na ang tinakbo. Ito, ang ganda nito, Ford Focus. Dito naman, Dacia. two thousand euro. Ito, ganda nito, color white. Volkswagen. Volkswagen Polo. six thousand eight hundred euro. one hundred seventy-three thousand kilometers na ang tinakbo. Oh. Dito naman, Toyota. one thousand two hundred fifty euro. Murang-mura na, oh. Ah, ilan na yung tinakbo niya? Register. Wala, walang nakasulat kung ilang kilometers na ang tinakbo niya. Yan guys, dito tayo sa Sopot, oh. Dito naman sa Nissan, one thousand two hundred euro.
Ano, isang buwang sahod oh. May kotse ka na oh. one thousand two hundred euro. Ito, ang ganda rin nito. Anong tatak nito? Citroen. one thousand five hundred euro. Ang tinakbo niya is two hundred twenty-three thousand kilometers. Ang daming mga kotse dito guys. Ang dami nyo mapagpipilian, no? Ayan, oh. Ikot-ikot tayo. Ayan. Ang dami, oh. Dito naman sa Citroen facelift. Ganda, oh. Huh? Color white. Ang presyo nito is five thousand six hundred euro. one hundred four thousand kilometers na ang tinakbo. Tapos ito naman, Citroen din. two thousand three hundred euro. Ang tinakbo niya is two hundred thousand kilometers. Year two thousand six model. Ito naman, Peugeot, seven thousand nine hundred euro. Ang tinakbo na niya is one hundred fifteen thousand five hundred kilometers. two thousand twelve model. Oh, ganda oh. Oh. May pamadwas pa oh. Peugeot. Tara. Magbanda pa tayo dito. Ang dami-dami pa mga kotse dito. Buy and sell dito oh. Kailangan magaling kang tumingin ng mga makina para hindi ka madaya. Ito naman, Volkswagen. Volkswagen three thousand six hundred euro. two thousand eleven model. Ang tinakbo na niya is one hundred ninety thousand kilometers. Yan, malayo-layo na din. Mahaba-haba na rin ang tinakbo. Yan, dito, ang dami pa oh. Ang dami pa dito guys.
Ito naman dito sa Clio. Yan o, mga gawa namin to. Mga bumper nito gawa, gawa sa amin. Yan, ang presyo nito is one thousand six hundred euro. two thousand six model. Walang nakalagay kung ilang kilometers na yung kanyang odometer. Opel. Dito naman sa Ford. Ang presyo nito is four thousand nine hundred fifty euro, two thousand thirteen model. Ang tinakbo na niya is two hundred twenty-four thousand kilometers. Mababa na. Oh, Volkswagen Golf. Yung mga magagandang sasakyan dito, mga Volkswagen. three thousand eight hundred fifty euro. two thousand six model. At ang tinakbo na niya is three hundred twenty-one thousand kilometers. Dito naman sa Opel. Ang presyo ng Opel na to, three thousand six hundred euro. Year two thousand seven model, one hundred seventy thousand kilometers odometer. So guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye bye!